Ayan, kuha na siya. Hindi. Kaluoy pa na oy, gamay pa man ay. Balik na lang na bi. Balik na lang. Kasari-sari, shout out sa inyo lahat. Ayan inyong kasari-sari o nanguha na og kasag. Makakuha pa kani siya kasag, mga kasari-sari, no. Yan. Kuha. Isod ng imong relo din na sa imong bag. Yan, nguha siya og kasag, mga kasari-sari. Makakuha pa kani siya, mga kasari-sari, no? Namura man ni goy alamag diri sa mga lapak. Pangkuan naman niya ha, kanang pang bukid ba, pambukid. Mura man ni naanad andan ba yan niya pambukid. Ya, testing siya diyaw diri sa kalapakan kung makabalo pa kani siya paniko pa ning mga kasag diri. Mahagbong ng kuan. Ay pagkumpiyansa din nagkutkuta pasig na eh. Simit tag-as din. <laughs> Ha? <laughs> Hingurat daw kay siya, mga kasari. Hingurat na hingurat na. Kurat siya ba kayo siya ganang ganang. Nawi pa yung mga tangkig dari, mga kasari-sari, no? Di po malikayan na pa yung tangkig. Niya ang mga tangkig biya po dari, mga kasari-sari, no, kay mamaak po doy. Sakit po kayo mamaak, no? Manang di po makumpiyansahan gyud na magkuot-kuot diri sa bangag. Yan. Wa siya kuha pa. Paningkamot din na kayo watay sudan. Tay sudan panihapon na ni. Kami may sudan panihapon, mga kasasari, mga nakadesisyon siya na manguan tata, manikop talab. Ayun ko ta, testing ta, makabalo pa ka ka. Testing siya dire. Pak, murag taod na may gamay ba na, murag wa pag ikuha. <laughs> Si Miluya tani ah. <laughs> Yan. Pahinkamot taon din na.
Okay. Ay, ay. Ay, ay.
Agoy, agoy, murag nakakuha na. Agoy, agoy.
Ay, maak.
Kaya kay pagkumpiyansa tina.
Wa, pag yun.
Pistot. Paak na siya, gipaak. I-update ko na lang kayo mamaya, mga kasari-sari, pag may huli na siya. Bye!
Sige.
Ayan, wala man. Semi gutom yung taan ni ron ba? <laughs> Lah, ta. Semi gutom yun mi ani ron ba? Way kuha. Ayan, kuha na siya. Hindi. Kaluoy pa na oy, gamay pa man ay. Balik na lang na, bi. Balik na lang na. Ha? Balik na lang na.
Sail.
Bye-bye.
Tinuwa na. <laughs> Balik.
Tabi, apo. Ano po siya kuha? Ano ni?
Huli natin ang sari.
Ah, nana, ulam na. Ulam na dis. Lalat. <laughs> Sokol. Hikti. Ah, tagapakan ka na.
Dalawa na mga sari oh.
Ayan. Dalawa na huli namin.
Yan, ito mga sari. Pakakawalan ko na lang natin ito mga sari. Yan oh.
Pero babuhi pa to siya.
Pinakawalan na lang natin yung huli natin mga sari kasi dalawa lang. Isang sail at saka ano, alimasag no. So sakit pa naman mga agat nun. So, nakagat nga ako mga sari, pinakawalan ko na lang. So dito na lang siguro video natin mga sari.